Ayan guys, pumunta tayong galleria. Putang ina, sobrang traffic. Simula pa lang doon sa ano, Marikina. Grabe. Sige, sige. Ayan, day 3. Day 4 na pala. Guys, bibili tayo ng box sa CS. Ito pala si Idol. Si Charlie, ano? Ano nga pa page mo? Charlie.
Charlie Boy Hobbies.
Charlie Boy Hobbies. Ayan, bibili tayo ng bagong box. I-unbox natin guys. Ayan guys, super late tayo sa pads. Di na tayo umabot. Talo round 1, kaya magba-box break na lang tayo. Ayun si John Pado, bobo talaga yun. Matatalo na yan. Bobo eh. Box break. Ito, bagong pack ng Fallen and the Virtus. Ayan, tingnan natin kung makakuha tayo ng prize card dito. Sana makakuha. Anong deal natin?
Ano ko mag-destroy pa rin para walang hidden.
Ah, Fusion Deploy. Tingnan natin kung makakuha tayo ng ano, prize card. Sana man lang, kahit ano, makabawi man lang kasi balita ko hindi maganda eh.
Hi.
Hindi daw maganda eh. Pero yan, ito yung mga ano natin. Ito yung laman. Wala tong ano, wala tong yung extra pack.
No.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 12, no? Hindi ko na binilang pero 12 to alam ko. Ah, hindi, 15. 15, 15 packs. Okay guys, sana may makuha tayong maganda.
Hindi. Tutuloy pa rin yung Pero walang destroy.
Ah, tutuloy pa rin yung
Pero new
Oops. Oh, pangit. Pangit agad. Hindi, hindi. Ano, blink out. Ayan.
Apocalypse.
Blink out.
And then destroy na their ball.
Pangit agad, pangit agad. Unang pack. Sige, ano lang. Ah?
If you ever pull, I don't know. Let's just see. You know what? Let's just see.
Ice Jade Manifestation. Ako po. Parang hindi magandang pangitain agad ah. Ice Jade.
Nag-overcontrol. Na normal to draw din.
Yeah, I like Ice Jade.
Baka may Bob si Baro.
Tingnan natin. Tri-Brigade Kit. Lahat ng Tri-Brigade na useful point. Lahat na nilalagay sa deck. Kaso ang hina eh.
The master said it's so they candidate with like multiple garbage foot.
Kahit may bago support.
Ito, garbage.
Tech.
Ops, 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 Sprigans.
Bakit ano meron?
Okay.
Bili kayo, Bib?
Because there's no power up pack. We might get the
Binenta yung Hindi bebenta pa lang.
Yung
Okay, guys.
Kasi nandito yung tropa niya.
Spright Elf, common.
Para hindi niya shipping.
Masamang pangitain to.
Sino?
Mukhang mababan agad to.
Singapore din. Nandito yung tropa niya.
Common.
Pupuntahan ko yan. Para wala nang shipping.
Oops! Bill spell ang Despia. Ang pangit, puro basura.
Wala si Alex.
Wala si Alex.
Puro basura.
Nandito na si Kunin ko
Okay, hindi, guys. Ano yan?
I-PM mo na siya. Oo.
Para sabay-sabay na tayo.
Tyrion. Okay, sige. Kaya inold ko yung Tyrion ko.
Ano yung box?
No, including the Valkyrie.
Kaso pa rin, nag-box ako, wala akong nakuha bestial kahit isa.
Kasama to?
Ano na, binili ko yan.
Nasa sa akin po yung tatlo mga SD.
Okay, next box, guys.
Pabili ka daw eh. Nabili ko to eh.
Nerval.
Michael Amina.
Okay, kay CR!
What?
Ano ko?
You don't even remember your own
I don't even
CR na.
purchase?
remember buying that. Oh.
<laughs> Wala na, 6.
May tatlo pala ako nun.
Wala na, GG na.
You're meant to play
Narinig ko na yan.
Akala ko i-boil lahat.
Tri-Brigade.
Hmm.
Bunot mo pa yun?
Ang daming Tri-Brigade, guys.
Magkano yung ano ba yun?
Ayun na SCR yata natin, Nerval. Ibig sabihin, wala na tayong QSEC. Malas.
Emergency ka dyan. Wala.
Mukhang ano, nagsayang tayo ng 2,000 dito ah.
Ano daw, biglang nakabol din ako nito eh.
Check mo. Mamaya bigay ko sa'yo.
Oops! Pare-jit, mukhang ano ah. Mukhang kailangan natin mag-Tri-Brigade ah.
Yep.
Guaranteed SCR o guaranteed
Ah, so far may nakuha naman dito.
4K? May PSEC pa.
Pwede parang, hindi guaranteed basic. Wala nung something.
Ito may debate eh.
Pag may I mean, at least binap.
Oops! Ice Jade na naman.
Hindi, okay na. Walo.
Sige, titingnan natin kung makakabawi tayo. Worth na ito, 1.8K.
Then if we get like a gigantic Spright, we can sell it.
1.8K bili natin dito, guys.
Yeah, if I pull this from the SCs, I can trade it for that. Oh, you
Oh, I already have one.
Parang hindi yata siya mababawi.
already have one?
Ito na glitch
Ito na yung ano.
Oh, he has an ulti.
Content
The black goat.
So beautiful.
Ultimate na Black Goat.
My goat. My goat clap.
Ah, may ulti din.
Hindi, ulti lang sa ulti piece eh.
Wala, walang bestial pre. Mukhang walang bestial.
Huwag ka meron pa yan.
Baldrake lang, boy. Akin lang. Akin na yung Baldrake.
Tyrion.
Merong pambak pre, hanggang merong pambak tayo.
Hindi, ano. Madidestroy pa rin siya. Kaso end phase. May option ako mag-SS.
Okay.
Lalam ka ba? Wala na na-destroy na. SR meron? Ito na yung May naka-pulse.
Price Blue. Okay.
Magkano kay Arwin?
Anong rarity nun?
Hindi ko lang alam kung magkano.
SR lang mababa.
Okay, guys. Ano ko po, guys?
Training to target
Wala.
Wala.
Dalawang pack.
Tri Brigade bought it.
Walang PSR.
Shoutout kay Bawontang ah.
Ayan, okay.
Ano SR mo? Take ako na.
Nerval.
Ha?
Nerval.
Tangina.
Meron.
Hindi ba yung Sprite Blue? Para binili ko na yung Sprite Blue.
Okay na yun. Benta mo sa ano, Luna Light.
1-6 siya, take ako. Wala, meron.
Okay. Puta, puro basura, guys. Puro basura.
Kuha kayo?
What happened?
Minalas ako si Gio, lumapit.
Ina mo, gago.
Malas, guys. Yo, so yun, wala tayong magagawa.
Wala prismatic?
Wala. SCR, Nerval.
Black Goat.
Wala, wala, wala talaga, guys. Okay lang yan. Magligpit na tayo. Baka pagalitan tayo ng judge.
Okay na yun, si ano nga, ganun din eh.
Magkakape na tayo.
Charlie.
Late tayo sa pads, guys. Kaya ano, kakain na lang muna tayo. So, binigay natin round 1. So, aasa na tayo sa round 2 and 3. Sana pares natin may panalo. So, hindi na tayo magcha-champion.
Wala.
Ayan, guys.
Gawa nga.
Ginubugbog yung kalaban.
Samba lang yun.
Manabugbog. Ano na sa atin yan? Parang lugi lagi sa atin.
Eh, may pwede may ano nga. Para sa'yo.
Lagi sa atin talo yan. Pero hindi, joke lang. Swerte lang talaga sa draw. Dami natin pang board break.
Judge. T-shirt? T-shirt?
Ayan.
T-shirt?
Ayan, ongoing pa iba.
Hindi lahat ng shop. Lahat mga judge level 1
Trade daw sa Cartesia, pre, pag na-post.
Ayan.
Trade daw sa Cartesia, hindi church.
Last 2 years ago, mga nag-take ng judge.
Guys, tapos yung round 2, round 1, di tayo nakalaro kasi late. Round 2, durog. Ayan, round 3, di natin alam. Sana manalo. Ayan yung mga tropa natin, guys. Sila-sila pa rin yan. Kami-kami lang yan.
Hey, JB!
Ayan, guys. Last round natin, guys. Ano, kalaban natin, ano? Fire King. Tabla. Putang ina. Naisahan ako nun, ah. Pero okay lang. Baka may place pa tayo kasi nakatalo sa atin, nag-champion. I mean yung unang ano, yung unang hindi ako nakalaro, nag-champion yon yung unang ano, kalaban ko dapat. Yon, wala, malas talaga minsan. Pero ngayon kaya konti yung player kasi may ano, may event yung Bandai. May event sa One Piece kaya konti lang yung player. Pero usually ano to, 64 players. Ayan guys, magba-box break tropa natin. Mukhang makakuha siya ng ano, ng
Swerte ako ngayon, today. Wala bang tupper to?
ayan, oh.
May gunting ka ba ba yun?
Wala, ano na lang.
Yung gilid-gilid na lang.
Wala na, o yan, yung tropa natin guys, mag-ano, ayan, oh.
Dalawa yung
Ang sidekick ng Marikina, Team Marikina, sidekick ni Nat.
Sidekick na Marikina. Ay, gago.
Ay, makikita sa video.
Uy, tangina, i-blip mo yan ba yun? Oh, unang pack.
Eto po, galit kay Nat kasi, ay.
Meron yan. Uy, gago, hindi ah. Tropa ko yun, tangina mo. Gago, baldog, unang pack.
Hindi, oh, sige. Wait lang kasi. Okay, sige.
May Regulus ba sa box?
Sa akin.
Wala, di ba?
Wala daw. Wala.
Wala, nasa TP yun, meron ako nun.
Uy, panalo ka.
Uy, pwede.
<laughs> Kailangan mo yan, gago.
Sa akin yan. Nagkakaon Tri Brigade.
One trash.
Sige, bibilhin ko sa yung mga Tri Brigade para sa pagkakaibigan natin.
Two trash.
Uy, kay bakla.
Ayun na, dalawa ng basura.
Hindi trash yan.
Hindi bakla kay hindi.
Ikaw ang video ay. Makikibukas ako. Ano tayo, Content Destroyer tayo.
Mabilis na ako magbukas.
Tutulungan natin mag...
Uy!
Uy!
Pwede.
Hindi, ayoko niyan. Hindi ako mag-strike.
Bago itabi mo na. Kasi mamaya lumabas yung mga palaka.
Sa'yo, hindi pa eh. Kailangan ko eh.
Eh di hirapan ka maghanap niyan.
Eh,
Right.
Okay, yan.
Bukod mo yung ano, bukod mo yung foil eh.
Gago eh, sir lahat.
O yan guys, oh.
Putang ina mo.
Kita nyo ah.
So, gago lang kwenta.
Ina mo.
Ina mo.
Okay, mukhang baldog yung box ni Aljon.
Hindi pa tapos.
Manalig ka.
Palitan na itong may mga
Wala, trap card.
Hop.
Ang ina.
Oh, di ba? Basura yung SCR. Wala na.
Wala na.
Baldog ang
Hindi pa
Wala pa.
SCR.
ginagamit. Hindi ginagamit.
Meron si Charlie, ano, isa pang ganyan.
<laughs>
SCR din?
One down.
Wala na yan.
Kasi pagka-decide mo,
Wala na.
Baldog.
Hoy, baldog.
Pwede na. Starter. Mga 500 po.
Dito dalawa na FC na lang.
Starter. Sige, John.
Baldog.
Hindi, swerte si John ngayon eh.
Nananalig ka pa rin.
Malas si ano, si Bawon.
Ang ina, puro teryo.
Uy, dalawang SCR.
Oops! SCR. Pwede na.
Malungkot ka.
Bawi na.
Meron ako blue.
SCR.
Tang ina, ano ba naman yan?
Baldog. Another one. Baldog again. Uy, fractal na.
Pwede na, fractal.
Fractal, pwede na.
Pwede na, fractal.
Bawi na.
Kano yung 50?
Hindi, 500 yung fractal.
Hindi, bibili.
Sa OCG.
Gano'n na eh.
400.
Baldog.
Wala, ang baldog, tanga.
Baldog. Op, kasalanan.
Gago! Tyrion!
Paldo, putang ina.
Paldo, paldo, pre.
Paldo.
Paldo, guys, paldo.
At
Ayan.
Paldo, paldo.
Baldo ang ulo.
nalugi si Aljon.
Ah, ito mga presyo. 800, 700, 65, 2K.
Isang ina mo. <laughs> 6'5" ang puta.
Ito, SCR, 4K to eh.
Kaya,
Tang ina mo.
Ito 200. Ito mura na price starter, 800.
pwede yan, Pagbulag yung bibili.
Bali, bawing-bawi yung box pre. Ito lahat na to pag inad mo, mga 10K yan.
Pagbulag yung
So, lumamang tayo guys. Hindi, pero sa totoo lang, tingin ko bawi ito eh.
Kagi binibait namin yung mga nanonood para bumili ng box.
Pagbulag yung bibili, ganun yung price.
Bawi yan, bawi yan. Ito yung mga may presyo dyan eh.
Tanga na, tagal na na ito ah.
Ayan o, mga may presyo
Ngayon ko
Common no, gago,
yan.
na ulit nakita.
lala nung yami niyan.
Ay, sorry kayo dyan.
Ito may presyo.
Lalala yung yami sa AA boy.
Ayan.
Kaya nga eh.
O yan. Ito yung mga, feeling ko bawi, ayan o, <laughs> masaya yung tropa natin guys.
Common ng pangit, gago.
Ang ganda ng box niya.
Tang ina, umiinit yung tenga ko.
Masaya yung... <laughs>
Sabihin pa talaga bumuo? Paano magsayang ng 1.8 to?
O gusto niya, bumili pa ako isang box.
Ayun, bili, bili, bili.
O, diba?
Donate, donate sa CM.
Pasubo sa tite.
Gagawin mo.
O, ayan na si JK yan, JK. Oy, eto nakakuha ng QSEC na maganda kasi pogi.
Gago, pangit na ano.
Ang pogi mo, JK, pasubo. Ay! Oy,
Ay, yung FX mo, nilalapat ko sa siko ko parang strawberry man.
oy, nagtatampo na ako sa'yo, JK. Hindi, nagtatampo na ako sa'yo, hindi ka na nagsesend ng porno sa ano, GC.
Yung kalaban ko, si Ruby.
Ayo, hindi ka nagsesend ng porn sa GC, ah.
Pinagbawalan na yata.
Okay guys, yan. Masaya yung tropa natin, nakakuha niya lahat ng magaganda.
Masaya ka pa pala niyan.
Masaya niya.
Ina mo.
Savage tsaka ano lang.
Ayan guys, magba-box break pa tayo isa. Hindi tayo magpapalin lang sa ano.
Sa courtside.
Ayan, basta ano tayo. Ayan, disiplinado tayong box break, dalawa lang. Ito guys, ito. Ayan, second box. Okay. Eh, ni Charlie naririnig sa ano.
Yami yung deck.
Okay.
Mali ito.
Nakita mo? Saan na pula?
Tanong mo kita. Tanong mo kita.
Okay guys, ayan na guys.
Lamang lang siya.
Sana swertein this time. Pero tingin ko sa swertein to eh. Kasi tangina, pag di pa ako sinwerte dito, hindi kasi sa akin to.
Dumiretso siya sa ano, dumiretso siya
Kanino ba yan?
Kaya yan to. Sinasay ko
Pangalan niya yan.
si God.
1-9.
Sige, sige. Go.
Hintayin mo na muna.
Oh, bukas din. Para kay Ayan.
Sige, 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 sige. Papakita sa camera yung mapupula. Oh, Tyrion. Tyrion agad guys, Tyrion agad. Tyrion agad guys.
Okay, Spright.
Walang balo eh. Walang malas buhay.
Unang baldog.
Oops, Sprite.
Ay, puging ina, sarap.
Sprite. Pwede na, guys. Dogmatika. Turkey. Turkey. Sige, ang ganda, ang ganda. Ang ganda ng pull. Dogmatika Turkey.
Ang ganda, ang ganda.
Wala na. One down. Nandyan. Fair. <laughs>
Ano yan?
Woo, hello.
Okay, Spright.
Set na yung kay Chakoy.
Spright jet, Spright jet, Spright jet.
Ice J Creation.
Medyo naluluha ako, guys. Medyo naluluha ako.
Wow, may isa pa, mali may pyesa. Huwag mo walang pag-asa.
Ito yung isang ano natin.
Wala akong pag-asa eh.
Ito yung isa natin. Uy, putay na, blink out.
Sarap. Tangina, imagine na.
Sarap.
Paldo, blink out.
Malakas yung side deck. Malakas yung side deck. Blink out.
Tangina.
Ano?
Solid side deck.
Hindi nga nauso sa OCG yan eh.
Never ginamit.
Never ginamit yan eh.
Pakita sa camera, pakita sa camera.
Tri Brigade. SCR ulit.
Never ginamit.
Wala nang SCR.
Nalulungkot ako, guys.
Tangina, parang parehas tayo ng ano, baon na. Ganyan SCR ko, di ba?
Okay.
Di pa yung mga ano, rose.
Meron pa yung Branded Fusion.
Pagka ano?
Yung mga tao.
Labas mo yan. Uy!
Uy, Spriggan's Brothers.
Puging ina.
Spriggan's Brothers, guys.
Paldo.
Paldo, paldo.
Feeling ko bawi yan, pre. Feeling ko bawi yan.
Last pa kayo nasa kamay ko.
Tayo na masyadong optimistic.
Feeling ko, pre.
Ano yan, ano yan?
Feeling ko, pre, bawi yan. Pak mo, kita ko pa yan.
Bawi, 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 bawi.
Bawi, Sprite na. Ano yan?
Strike blue.
Sprite Blue.
Oh, yun mo.
Una Sprite.
1K yan, pre. Bawi yan, pre.
Tri Brigade Sprite.
Wait lang, wait lang. Nasaan na yung mga napul natin?
Bawi yan, pre.
Una yung Tri Brigade Sprite.
May ibang box yan.
Hindi, pre. Kita ko yan, pre. Bawi yan.
Bawi, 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 bawi.
Ganyan na ganyan yung akin.
Oh, pre. 5K. 5K, pre. Yung isa, 5K.
Oh, ito guys, ito yung mga napul natin.
<laughs>
Ito, 8K, 7K, 3K.
Pre. 8K. Secret uli. Secret uli na ganda.
Okay. Oh. Pero hindi, mahal yan, mahal yan.
Magkano ba yung pages ng PSR? AE.
Mga 2K.
Mga 4K yan.
Okay. Kaya to. Okay.
2K pag sa smacker, 4K pagka sa normal na tao.
1-5 yung Spider. Lightning.
Ayun, ang ganda, grabe guys. Sobrang sulit na ito, kaya bili na kayo sa CS. Ito yung mga foils natin. Sobrang sulit talaga guys. Sobrang saya ko today kasi yan, nakumpleto ko yung Spright deck.
Ano, follow up
Sprite Tri Brigade.
Meron, pre.
Walang bibili para what?
Ha?
Habakiri UTR.
Ano na?
Walang bumili.
Oh.
Kaso kukunin ko pag may bumili.
Sige, hindi. Ngayon lang, ngayon lang.
Hindi, ito Spright, Spright.
Pag may bumili ngayon.
Meron ako Habakiri. Oh, sige lang. May Habakiri akong, oh, ano eh, oh, sige. Yung pangatlo ko. Eh, mag-AI ako ngayon eh.
Magkano ba ito Spright? 500?
100 ko lang binili kay best friend yung Sprite.
100?
Kwenta lang.
Hindi sa TCG corner wala.
Ano yung cellphone eh. Ayun, PM mo mamaya.
Mga talaga yung butso eh. Buo na yung Sprite. Buo na yata yung Sprite mo.
Bababa ka, di ba? Oo,
Ina mo.
Sprite Blue ko, dalawa.
Saka lang yun. Dalawa yung ano mo,
Hindi, pagsamahin natin, benta natin ng core. Pati yung Tri Brigade. Ano gagawin ko? May deck na ako.
Nagbigay ng nimbo.
Wala akong
Oo, hindi, may nimbo. Lalagyan ko ng nimbo.
Wala akong mga aramasa.
May AE na Robin to. Na Ronin to.
Ako mahirapan ko maghanap niyan. Lumukas yung pala.
Na mga Sprite. Wala pa naman nagbukas na ito. Hindi, i-hold ko to. I-hold ko yung Sprite, guys, kasi ano, sure ball to, ano, magmamahal to. Ito Sprite Jet na to, magiging 3K yan.
Mo yung ano, Sprigans.
Sprigans, gupitin mo na lang.
Nakukold dyan. Kaya Bistan.
Ayan, meron tayong dalawang Sprite Jet. Ayan, ito 500 o 300. Itong Kiras, 800.
Gupitin mo na yung mga the rest kasi di naman gamit.
Tri Brigade Roar.
Gods, benta mo kay Prendo.
Si Brendo nagpo-Pokemon.
Si Prendo nagpo-Pokemon na kasi. Eh.
Marami kasing babae sa Pokemon eh.
Oo, nanchichik si Prendo eh. Hindi, si Prendo kaya nagpo-Pokemon.
Okay na to.
Guys, medyo naluluwa ako sa totoo lang. Sa tigla ako nagtapo ng pera. Yan yung totoo ko nararamdaman. Ay, okay. Si Charlie na lang. Ito po si Charlie Boy, ano, Habis. Wala, hindi nakita, hindi kita. Si Charlie Boy Habis.
Tapos yung pera.